Ayan, si Apo. Anong ulam ni Apo ngayon? Kung alam niyan. Anong ulam mo?
Paksiw.
Paksiw na bangus. Tapos yung dessert ni Apo, yung cake. Pero pagkatapos ng nag-lunch si Apo, ayun, kailangan ay, oh, pwede na, tudtod na ka. Gisa na muna yung cake. Tapos, tignan ko muna si baby. Para, kasi papaliguan ko pa si baby sa ganong oras pag hindi siya busy. Pag hindi na kami busy, doon ko lang mapapaliguan si baby kasi nga puyot na si mami niya.
Okay na ako, okay na ako.
Sige, kailangan ako. Ayun na. Pagkatapos ng nag-dessert, tutulog siya agad. Na. Oh. Tapos ako ay eto na, magpapainit na ako ng tubig para kay baby dahil papaliguan ko na siya. Eto po si baby. Baby! Yan, natapos na po yung daddy niya. Yan.